Halos 200 ang nagpasa ng Certificate of Candidacy o COC para sa pagka-senador. At lahat sila umaasa na makapasok sa opisyal na listahan ng COMELEC ng mga kumakandidato sa eleksyon.
Isa sa kanila ang kilalang kritiko ni PNoy at dating representative ng Akbayan Party List. Ano-ano kaya ang kanyang mga plataforma? Alamin natin mismo live dito po sa studio mula kay Walden Bello. Good morning po, sir.
Good morning, sir.
Magandang umaga rin. Maraming salamat, ah.
Welcome back. Sariwang-sariwa pa mula sa airport.
Fresh na fresh.
Ang sumalubong <laughs> kay Professor Bello, matinding traffic, baha, at ang debate ng sampalan at suntukan.
<laughs>
Nasusundan niyo ho yung nangyayari, sir, habang nasa Amerika po kayo.
Yeah, natatawa lang ako sa debate sa sampalan at suntukan.
Natatawa kayo. Okay. Kayo po ay <clears throat> tawag nating activist in residence sa University of Madison, sa Wisconsin, sa Amerika.
Mm. Mm.
Ano pong ginagawa ng activist in residence, sir?
Yung mga para sa mga naging aktibista yon na gustong magsulat tungkol sa kanilang karanasan at inimbita ako last year, at I accepted 3 months doon.
Mhm. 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 Mhm.
At kailangan rin magsalita, magbigay ng mga lectures kasi interesado yung mga estudyante sa mga karanasan ko bilang isang aktibista at bilang isang miyembro ng Kongreso na nagbitiw.
Mhm. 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 Na nagbitiw.
<chuckles>
Okay. Kayo po, kayo tumatakbo sa pagkasenador bilang isang independent, no?
Mm.
Pero baka maraming hindi makagets, ano? Kayo pa may nilabas sa Sanaysay, sa interaction.com.
Mm.
Meron po kayo sinabi kung bakit si Duterte is good for democracy ng Pilipinas, no?
Hmm.
Baka kayo ba'y ironic sa sinabi niyo na maganda si Duterte sa demokrasya natin kasi doon natin ma-realize, tinitake for granted natin mga karapatan. <clears throat> Paano, papa-explain nga, sir?
Mm. Yeah, yung ibig ko sabihin doon is that, unang-una, hindi ako sumasang-ayon doon sa stand ni Mayor Duterte tungkol sa human rights at due process, no?
Mm. Mhm.
At talagang tumututol ako ron. At the same time, sa tingin ko, mahalaga na may debate tungkol doon sa mga kanyang mga posisyon.
Mhm. Mhm.
At kasi sa tingin ko, dapat sa demokrasya, lahat ng mga iba-ibang posisyon ay lumalabas para makita natin kung ano yung totoong posisyon.
Mhm.
At sa tingin ko, doon lang sa debateng gano'n <clears throat> natin maipapakita na napakahalaga ng karapatang pantao at napakahalaga yung due process, the rule of law.
Mhm. May nakikita ho ba kayo, Professor, na paralelismo sa nangyayari sa Amerika na napakataas sa survey sa isang taong gaya ni Donald Trump, na napaka-extreme ng mga pananaw, at si Duterte na napaka-extreme din ng mga methods?
Well, meron ngang gano'n na similarity, no? Na Is yung marami mga tao na nagproprotesta sa US, sa mga iba-ibang mga nangyayari roon, na sumasama kay Donald Trump, sinusuportahan siya ngayon, maski anong sabihin niya. Sa tingin ko, dito rin merong ganun na talagang marami talaga mga frustration ng mga tao, no? Kasi sa tungkol sa poverty, no? Doon sa double standards ni PNoy, <clears throat> na pupuntahan, titirahin niya yung mga kanya, enemies niya, pero yung mga cronies niya, he doesn't, he protects them, no? Against rising criminality. So all of these frustrations, sa tingin ko, parang naging lightning rod si Mayor Duterte, no?
Sir, <clears throat> unconventional po yung pag-submit nyo ng inyong COC, no? Certificate of Candidacy. In fact, nalaman ko lang, kung di tayo nag-i-email, hindi ko malalaman, kung di tayo <laughs> nagte-text.
Yeah.
Bakit nyo ginawa yon? Kasi kung dito nyo sinabit yon, mas marami kang publicity makukuha, mas malaman ng tao. Tuloy, konti lang nakakaalam na kayo tumatakbo. Bakit nyo po ginawa yon na doon kayo nag-file sa Chicago instead of going back home at dito kayo nag-file?
Well, alam mo, nung pagpunta ko nung sa US nung September 1st, so, wala pa talaga akong intensyon na tumakbo para sa Senado. Pero between September 1st and October 15, ang lakas ng pressure to yung draft sa akin na tumakbo para <clears throat> sabi nga ng mga tao, kailangan namin ng isang tao kagaya mo na nung nagbitiw ka, <clears throat> pinakita mo na talagang hindi ka nalulula sa kapangyarihan.
Aha.
At sabi ko nga, ironic eh. Kasi sabi nila na kasi tinatanggihan mo ang kapangyarihan, ikaw lang ang isang tao na masusuporta namin.
Aha. Aha.
<laughs> Kasi we can only trust those people who do not like power.
Yung dati mong party list group, malapit na sa kusina yun eh.
Aha.
Di ba?
Nasa kalan na.
Nasa kalan na.
Nasa kalan, nasa kawa.
Andyan na yun eh. Oo.
Oo.
Well,
<laughs>
no comment na muna ako riyan.
Si Miss G, no, tumatawag.
<laughs>
Hindi, ganito po, sir. Ganito po. So, paano po yan? Kasi yung political network ng Akbayan, no? Siyempre, malawak yun, eh, no? Tapos ngayon, ex po kayo, no?
XX.
So, ano pong political network ang inyong sasandalan ngayon na magtataguyod at magdadala sa inyo sa Senado?
Well, malawak rin itong civil society network na nag-draft sa akin. May mga political parties, may mga civil society organizations, mga iba-iba mga sektor eh, nagsama-sama rito.
Okay. Opo.
No?
Opo.
Ngayon, doon sa, sabi ko nga, nung nandun ako sa Amerika nung kwan lang, October lang ako nag-decide to run and sabi ko, eh, mahirap nang, I won't make it back to the Philippines on time, no? So pumunta lang ako sa Chicago, doon ako nagkwan. Pero just to say na marami naman, aside from the network backing me, marami rin naman sa Akbayan are supporting me.
Sumasama sa inyo.
Sumasama. Kasi alam naman nila that I represent the principles of the party. No?
Yun, no? Boom.
And I would say that a good three-fourths of Akbayan are supporting me.
Professor, ano ba yung magiging campaign platforms po ninyo, sir?
Well, unang-una, doon sa sinasabi natin good governance, no? Eh, sa tingin ko, dapat tanggalin yung double standards na yan and I will push for the prosecution of those responsible for the Disbursement Acceleration Program.
Nako!
No? Kasi talagang napakalaking skandalo niyan. No? People like sila Budget Minister, Budget Secretary Abad. No? This is sheer corruption. No? Pangalawa, yung anti-contractualization.
Aha.
Tama na itong contractualization of labor kasi talagang hirap na hirap na ang ating mga mamamayan, no? Mga workers natin, no? Mga manggagawa natin, no? Pangatlo, talagang bigyan ng dignidad itong ating mga overseas Filipino workers, no? Kasi under PNoy, naging second class citizen sila eh. Ako yung naging head ng Committee on Overseas Workers Affairs. I know how they were neglected by the administration to the point na tinatanggalan pa ng pondo para sa ating mga OFWs like.
Grabe, no? May inescortan po kayo galing Syria, sir, no?
Oh, pumunta nga ako sa Syria no, kasi pumunta ako sa war zone dun sa Homs. Naghahanap kami ng mga OFWs na Pilipino kasi we were worried. We needed to bring them out and sinamahan ko yung team, yung rescue team ng DFA at ng DOLE at pumunta kami sa war zone and noong pagbalik ko rito, nung kwan, eh, may mga kasama ako mga tiga na mga OFWs galing sa Syria and at maraming mga maging problema talaga ng ating mga OFWs na hindi talaga the administration did not pay attention to them. <coughs> At saka yung agrarian reform. Ang laking problema nitong reforma agraria, no?
Nako. Hindi na natapos-tapos yan.
Okay.
At ako nga yung naging one of the principal sponsors ng Agrarian Reform Extension Law, no? Malakas yung batas na yan, no? Pero ang nangyari rito is that we had a very weak agrarian reform secretary na hindi natupad according to the deadline. So that actually, the best lands in the country remain in the hands of landlords, no? Like the Aquino family or Cojuangco family, no?
Nako.
So, <coughs> ito yung naging malaking, I really said na kailangan talaga, sinabi ko sa presidente noong 2013 2013, no, na tanggalin mo na yan, yung ating agrarian reform Secretary de los Reyes because he's not doing anything.
Ito, sir, may challenge po kami sa inyo, sir.
Sir, yeah, may challenge kami.
Magbabanggit kami ng pangalan, isang pangalan, tapos magsabi po kayo ng isang salita or komento sa tingin nyo ay talagang kumakatawan o talagang lumalarawan sa kanila. Game po tayo. Una po, nako, ito ay graduate ng UPenn Wharton daw, Mar Roxas, sir.
Well, sa tingin ko si Mar Roxas mahina.
Mahina.
Mahina. Nako, no.
Hollow man.
Ha, nako.
Halo, halo.
Parang T.S. Eliot yan.
Parang hollow block.
Okay.
Hollow block. Oo.
We are the Hollow Men.
Nako.
Okay.
Eh, sunod po si Senator Grace Poe.
Well, si Senator Grace Poe, sasabihin natin, merong kailangan she needs to take some lessons in truth-telling.
Truth-telling.
Nako.
Speaking of truth-telling, si Vice President Jejomar Binay.
<laughs>
Ah, wow. It's, ano ba naman masasabi natin kay Vice President Binay, kundi parang naging symbol of corruption. Mahirap yata ito.
<laughs>
Pang-apat po, si Senadora Miriam Santiago.
Well, controversial.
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 Okay. Pinaka-kind na.
Pero at the same time, gusto kong sabihin na naging co-author ko si Senator Miriam for the abrogation ng Visiting Forces Agreement two times.
VFA.
No? So on her nationalist stance with respect to our sovereignty, eh, she's been pretty good.
Alright. At panghuli, ito po, ang best friend po ng dati ninyong party list, si PNoy po.
Well, sabihin natin na double standards. He's ginagamit yung daang matuwid kontra sa mga kalaban niya, pero pinoprotektahan yung mga kasama niya, mga cronies niya. No? So, ito yung sinasabi ko na double-faced ang presidente natin.
Sir, I have one last question, no?
Janus-faced. Okay.
A policy question. Halimbawa kayo naging senador and you had the power to spend the last peso of the country. The last peso. Who would you spend it to? Sa isang baby?
Two, tao.
Sa isang baby? Sa isang baby ba o sa isang matandang Pilipino?
Well, the last peso, hahatiin ko.
Hindi pwedeng hatiin. Hindi pwedeng hatiin.
Grabe naman yan.
Hindi pwedeng hatiin. Last peso nga.
Solomonic naman itong tanong mo.
Oo nga, gagastos mo ba sa baby? Will you spend it sa baby o sa matandang tao?
Well, sa tingin ko, if you will not allow me to split it, <laughs> I think siguro sa baby.
Why?
Okay? Ha?
Why?
Kasi sa tingin ko, ang pag-asa ng bayan na We're looking forward to lies in the youth. Yeah. So basically, yun yung paningin ko that the youth, in fact, represent the hope of the country.
Yeah.
Hindi ba pwedeng hatiin na lang yung baby?
Wag yun.
Di ba sa Biblia may ganun?
<laughs> Pag twins, pwede.
<laughs> Okay.
<laughs> Hatiin ng twins.
Mga kapatid, marami po tumatakbo sa pagkasenador. <clears throat> Siguraduhin po natin, yung boboto po natin, eh, alam mga issues at paglalaban tayo. Do yourselves a favor, mga kapatid. Professor Walden Bello.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2015.